Alam mo, may isang bagay na hindi pinag-uusapan ng malalim sa mga conversation tungkol sa success. Hindi ito tungkol sa kulang na capital, hindi rin tungkol sa wala kang connection, at hindi dahil sa timing. Ang totoo, maraming tao ang may resources, may access sa information, may opportunity. Pero bakit parang stuck pa rin? Bakit parang ang daming nagsisimula ng matapang tapos biglang nawawala sa ere? May pattern na nangyayari at ito ay hindi about sa external circumstances. Ito ay tungkol sa isang specific na ugali, isang kilos ng isip at damdamin na unti-unting sumusugpo sa momentum ng isang tao. Ang ugaling ito ay parang damo na tumutubo sa gitna ng halaman. Hindi mo agad napapansin, pero habang tumatagal, kinakain niya ang nutrients, hinihila pababa ang growth, hanggang sa ang buong sistema ay bumagal na. Sa mga klasikong pag-aaral ng human behavior at high performance, paulit-ulit na lumalabas ang pattern na ito. Hindi ito bagong konsepto. Ito ay observation na ginawa ng mga scholars, researchers, at mga taong nag-dedicate ng buhay nila sa pag-unawa kung bakit ang iba ay umaangat at bakit ang iba ay nananatili lang sa parehong lugar kahit may effort. Ang interesting dito, hindi ito dahil sa kakulangan ng skills or intelligence. Madalas ang may pinakamataas na potential ay ang pinakamabilis ding bumagsak kapag ang ugaling ito ay hindi na-address. Kaya ngayong video, hindi tayo magfo-focus sa shortcuts o sa magic formula. Walang garantisadong resulta dito. Walang one-size-fits-all solution. Ang pag-uusapan natin ay isang principle, isang perspective na napatunayan ng maraming high performers sa iba't ibang field na pwedeng maging simula ng pagbabago sa mindset mo. Bago tayo mag-dive deep, gusto ko lang sabihin na ang ganitong klaseng content ay hindi para sa lahat. Kung ikaw ay comfortable na sa current state mo, kung masaya ka na sa routines mo, walang problema doon. Pero kung nandito ka kasi may parte sa'yo na alam mong may higit pang kaya, may parte na gustong mag-level up pero parang may invisible wall, then this conversation is for you. At kung nakikita mong valuable ang ganitong klaseng discussion, pwede mong i-like para mas maabot pa nito ang ibang taong gustong mag-grow. Hindi ito dahil may magic na mangyayari kapag nag-like ka. Wala. Pero ang totoo, tulad ng alam natin, ang algorithm ay gumagana base sa engagement at kung gusto nating mas maraming tao ang ma-expose sa educational content na ito, ang simpleng aksyon na yan ay nakakatulong. Walang pressure, walang hiling na garantiya. Simpleng suporta lang para sa content na ito. Ngayon, pag-usapan natin ang ugaling ito. Sa mga classical studies ng success psychology, lalo na sa mga prinsipyo na ine-explore ni Napoleon Hill at ng ibang scholars ng human achievement, laging binabanggit ang konsepto ng mental discipline.
Pero ang mental discipline ay hindi lang tungkol sa focus o sa consistency. May deeper layer ito, may ugali na kabaliktaran nito, at ito ay ang ugali ng constant distraction paired with chronic indecision. Ang combination na ito ay parang poison sa sistema ng isang taong may ambition, distraction at indecision. Magkasama, they create a loop. Ang tao ay nag explore ng maraming option pero hindi siya nag-commit sa isa. Ang tao ay nag-consume ng maraming information pero hindi niya ina-apply. Ang tao ay nagre-react sa lahat ng external stimulus pero hindi niya ina-anchor ang sarili niya sa clear internal direction. Tignan natin ang distraction muna. Sa culture natin, especially sa panahon ngayon, ang distraction ay nakanormalize na. Social media, notifications, trending topics, chismis, drama, lahat yan ay available 24/7. At dahil ang brain natin ay wired to seek novelty, natural na tayo ay ma-pull towards these things. Pero ang hindi natin nare-realize, ang bawat shift ng attention ay may cost. May study na nagpapakita na every time na nag-switch tayo ng task, ang brain natin ay nangangailangan ng time para mag-refocus. Ang time na yan ay maliit lang per instance, pero pag inaccumulate mo throughout the day, ang total lost time at energy ay significant. Imagine, isang tao na gumagawa ng important project, tapos every 5 minutes ay tinicheck ang phone. Hindi lang time ang nawawala, ang depth ng work ay affected din. Kasi ang mastery, ang high-quality output ay nangangailangan ng sustained focus. Walang shortcut doon, pero ang mas malala pa doon sa distraction ay ang indecision. Ang indecision ay hindi simpleng "hindi pa ako sure." Ang indecision sa deeper level ay fear disguised as caution. Ito ay ang tendency na mag-overthink, mag-analyze ng paulit-ulit, mag-compare ng endless options, pero never pulling the trigger. Ang tao ay nagre-research ng mag-research, pero never nag execute. Nagpaplano ng magplano, pero never nag-uumpisa. May mga tao na ang galing mag-isip, ang galing mag-explain ng strategies, pero pagdating sa actual implementation, wala. Ang pattern na ito ay rooted sa takot. Takot na baka mali ang choice. Takot na baka mag-fail, takot na baka ma-judge. Kaya ang ginagawa, nag-stall, nagpa-paralysis by analysis. Sa Filipino culture, meron tayong term na mañana habit, ang tendency na i-delay ang importante. Pero ang mañana habit ay iba sa indecision. Ang mañana ay procrastination with awareness. Ang indecision ay procrastination disguised as wisdom. Ang tao ay nagsasabi, "Hindi pa ako ready. Kailangan ko pang mag-aral. Kailangan ko pang mag-prepare." At habang naghihintay siya ng perfect moment, ang mundo ay umuusad na.
Ang competitors ay gumagalaw na. Ang opportunities ay lumilipas na. Ang panahon ay tumatakbo na. At ang tao nandoon pa rin sa mismo spot. Nag-aanalisa pa rin, nag-i-imagine pa rin, pero walang concrete movement. Ang combination ng distraction at indecision, pag pinagsama mo, they create a lifestyle of motion without progress. Maraming ginagawa, pero walang nangyayari. Maraming alam pero walang naa-apply. Maraming plano pero walang natatapos. At ang danger dito, ang tao ay feeling niya productive siya kasi busy siya, may ginagawa siya. Pero pag tiningnan mo ang actual results after 6 months, after one year, wala. Same level, same income, same problems, same frustrations. Kasi ang busyness ay hindi equivalent to productivity. Ang movement ay hindi equivalent to progress. Napoleon Hill, sa kanyang extensive research on successful individuals, laging binabanggit ang importansya ng definiteness of purpose. Ang definiteness of purpose ay hindi lang simpleng goal. Ito ay clarity, crystal clear clarity about what you want and why you want it. At kasama doon ang commitment na kahit ano pang mangyari, kahit ano pang distraction, hindi ka liliko. Ang mga taong nag-succeed, according to his observations, ay yung mga taong may unwavering focus sa isang specific direction. Hindi sila perpektong tao, may mistakes din sila, may failures din sila. Pero ang difference, hindi sila nag-aaksaya ng energy sa mga bagay na hindi aligned sa main objective nila. Ang bawat desisyon, ang bawat action ay naka-filter through the lens ng, "Is this bringing me closer to my goal or not?" Kung may line dito na nag-resonate sa'yo, pwede mong i-share sa comments. Minsan, ang pagsulat ay nakakatulong para maklarify ang iniisip natin. Walang pressure, walang requirement. Simpleng reflection lang. Ngayon, pag-usapan natin ang practical side. Paano mo ba ia-address ang ugaling ito? Una, kailangan mo munang i-recognize na mayroon ka nito. Ang self-awareness ay unang hakbang. Tanungin mo ang sarili mo. Ilang beses ka nag-switch ng focus today? Ilang decisions ang pending pa rin sa listahan mo kasi nagde-decide ka pa kung ano ang best move? Ilang projects ang sinimulan mo na pero hindi mo pa natapos kasi may bagong naisip ka na naman? Ang questions na ito ay hindi para i-judge ang sarili mo. Ito ay para makita mo ang pattern. Kasi once na nakita mo na, pwede mo na siyang baguhin. Ang second step, simplify your focus. Ang maraming tao, ang mistake nila, gusto nilang gawin lahat. Gusto nilang maging expert sa lahat. Gusto nilang sabayan lahat ng uso. Pero ang totoo, ang power ay nasa concentration.
Ang laser beam ay mas powerful kaysa flashlight dahil focused ang energy. Same principle sa buhay mo. Instead na mag-scatter ng attention mo sa 10 opportunity, piliin ka ng isa or dalawa na talagang aligned sa long-term vision mo, tapos mag-commit ka doon ng buo. Ang ibig sabihin ng commitment, hindi ka liliko kahit may mas maganda pang lumalabas. Kasi ang bawat pag-shift, ang bawat pag-change ng direction ay nagre-reset ng momentum mo. Parang naglalakad ka, tapos biglang tumigil, tapos bumalik, tapos lumiko ending. Ang dami mong inikot pero ang layo mo sa starting point ay kaunti lang. Ang third step, create systems for decision making. Ang indecision ay nangyayari kasi walang clear framework. Kaya ang solusyon, gumawa ka ng criteria. For example, pag may opportunity na darating sa'yo, tanungin mo, "Does this align with my core values? Does this bring me closer to my main goal? Do I have the bandwidth to commit to this properly?" Kung ang sagot sa majority ay hindi, then it's a no. Simpleng yan. Hindi mo kailangan ng 10 meetings, hindi mo kailangan ng 20 consultations. May criteria ka na, mag-decide ka na based doon. Ang speed of decision ay importante. Hindi ibig sabihin reckless. Ibig sabihin informed but fast. Ang mga high performers, ang common trait nila, mabilis sila mag-decide kasi may clarity sila. At kapag nag-decide na sila, all in sila. Walang half-hearted effort. Ang fourth, eliminate unnecessary inputs. Ang distraction ay mahirap i-control kung ang environment mo ay puno ng distractions. Kaya i-design mo ang environment mo para conducive sa focus. I-turn off ang non-essential notifications. I-limit ang social media consumption to specific times. I-surround mo ang sarili mo ng tao na may same level of discipline or higher. Kasi ang environment mo, whether physical or social, ay nag-shape ng behavior mo. Kung ang buong araw mo ay puro input ng irrelevant information, paano ka mag-e-expect na may clarity ka sa output mo? Ang fifth, practice finishing what you start. Ito ay simple pero powerful. Ang dami kasing tao, magaling magsimula, pero hindi magaling mag-finish. Kaya ang nangyayari, puno ang listahan nila ng pending tasks, pending projects, pending decisions. At ang weight ng lahat ng yan ay nakadrag sa mental energy nila. Ang solution, piliin mo ang isang bagay, kahit maliit lang, at tapusin mo completely. Tapos, celebrate mo ang completion na yan kahit simple lang. Kasi ang brain mo, pag na-experience niya ang sense of completion, nare-reinforce yung behavior. At over time, yan ay magiging habit. Ang habit na ito, ang habit of finishing, is one of the most underrated traits ng successful people.
Ang sixth, develop comfort with imperfection. Ang indecision, madalas, ay rooted sa desire for perfection. Ang tao ay ayaw mag-commit kasi baka hindi perfect ang outcome. Pero ang totoo, walang perfect decision. Ang bawat path ay may pros and cons. Ang bawat choice ay may risk. Ang tanong hindi which option is perfect. Ang tanong ay which option am I willing to commit to and make work? Kasi ang success, hindi yan about choosing the right path. Ang success ay about choosing a path and making it right through your effort, your resilience, your adjustment. Ang mga taong nag-succeed, hindi sila nag-succeed kasi perpekto ang decisions nila. Nag-succeed sila kasi nag-commit sila, nag-execute sila, at nag-adjust sila based on feedback. At lastly, track your mental energy, not just your time. Ang time management ay importante, pero mas importante pa ang energy management. Kasi pwede kang may 8 hours na available, pero kung ang mental energy mo ay scattered, ang output mo ay mediocre. Ang high performers, they protect their peak energy hours. They know kung kailan sila most focused, most creative, most decisive, at doon nila inilalagay ang most important tasks. Hindi nila sinisacrifice ang prime mental state nila sa trivial tasks or sa endless meetings or sa scrolling. They treat their mental energy as a finite resource and they allocate it strategically. Ngayon, pag-usapan natin ang cost ng hindi pag-address ng ugaling ito. Hindi ito about scare tactics. Hindi ito about takutin ka. Ito ay about honest reflection. Imagine, after 5 years, ikaw ay nandoon pa rin sa same spot, same complaints, same frustrations, same level of income, same quality of life. At ang reason, hindi dahil wala kang talent, hindi dahil wala kang opportunity. Ang reason, dahil sa pattern ng distraction at indecision, lagi kang nagmo-motion pero walang substantial progress. Ang feeling niyan, hindi ba nakakapagod isipin? Ang regret na pwede mong sabihin sa sarili mo, "Kung nag-commit lang ako noon, kung nag-focus lang ako noon, kung nag-decide lang ako noon." Ang totoo, ang opportunity cost ng indecision ay hindi monetary lang. Ito ay emotional din. Ito ay psychological din. Ang constant state ng "hindi pa ako sure" ay nag-create ng anxiety. Ang constant state ng scattered attention ay nag-create ng fatigue. At over time, ang self-respect mo unti-unti ring nawawala kasi sa loob-loob mo, alam mong capable ka, alam mong may potential ka. Pero ang gap between potential and actual performance, lumalaki. At ang gap na yan, eventually, magiging source ng frustration, bitterness, or even resignation. Pero alam mo ang maganda, ang lahat ng yan ay reversible. Walang too late, walang tapos na.
Kasi ang behavior, kahit gaano na katagal, pwede pang baguhin. Ang mindset, kahit gaano naka-ingrained, pwede pang i-shift. Ang tanong lang, willing ka bang gawin ang work? Kasi ang shift na ito hindi overnight. Ito ay gradual. Ito ay intentional. Ito ay everyday commitment na pipiliin mong maging focused, pipiliin mong maging decisive, pipiliin mong i-prioritize ang progress over comfort. At yung journey na yan hindi linear. May days na ang galing mo. May days na bagsak ka. Normal yan. Ang importante, ang direction. Ang importante, ang overall trend. Kung ang trend ay upward, kahit mabagal, okay na yan. Kasi ang compounding effect ng small consistent actions over time ay massive. Ang isang degree ng shift sa direction mo today, after years, malayo-layo na ang difference sa destination mo. Kaya kung nandito ka pa rin, kung nakinig ka hanggang dito, ibig sabihin may parte sa'yo na ready na. Ready na mag-commit, ready na mag-focus, ready na mag-decide. At yan ay powerful realization kasi ang awareness ay simula ng transformation. Hindi mo kailangan ng perfect plan. Hindi mo kailangan ng perfect timing. Ang kailangan mo lang, clarity on what matters most to you, commitment to that direction, and consistency in your actions. Kung gusto mong ipagpatuloy ang learning na 'to, nandyan ang next video na pwede mong panoorin. Walang pressure, walang guarantee, simpleng continuation ng conversation na ito. Kasi ang growth, hindi yan one-time event. Ito ay ongoing process. At ang bawat step na ginagawa mo towards understanding yourself better, towards building better habits, towards developing stronger mindset, lahat yan ay investment sa future version mo. Salamat sa time mo. Keep moving forward.